Hello guys! Good morning! Ngayong umaga gagawa tayo ng flower pot cement. Samahan niyo ako gumawa ng flower pot cement. Ah, sa mga taga-Samar pala dyan, ha, maupay nga aga ha iyong nga tanan. Hinautuntada kamot maupay nga mga kabutang yan nga oras. Labi na ha mga taga-Basay. Pero bago tayo mag-start pag gumawa ng ano, flower pot cement, um, subscribe nyo naman ako dyan. <laughs> Pindutin nyo lang yung likes, saka subscribe, tapos yung bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. So ngayon, kailangan nating ihanda yung ating mga gagamitin. Kailangan natin ng tela. Ang dami ko ng problema sa buhay ko. Naglalabasan. Yan, kailangan natin ng tela. Tatabasin natin to. Ihahanda natin. Tiyaga-tiyaga lang sa pagtabas kasi kutsilyo lang muna, wala pang gunting. Kung mga gustong magbigay ng gunting dyan, bigyan nyo naman ako. Yan, ganyan. Yan o, marami na tayo. Tapos sunod natin gagawin, ilulublob natin yan sa tinunaw na semento. Patayng semento. Yan o. <laughs> Kailangan salain kasi namuo na yung semento ko. <laughs> Tapos na tayong magtabas ng tela, magtutunaw tayo ng semento. Oh, ayan oh, marami na yung mga nagawa kong iba. Sa mga nagtatanong nga pala, hindi ako nakakabili ng gunting. <laughs> Meron akong gunting pero nasira na. Naputol na yung isang kamay niya. Tapos mapurol na rin, hindi na rin nakakatabas ng tela. Kaya yun, eh maraming mga bayarin, yun yung inuuna. Hindi makabili-bili ng gunting ngayon. <laughs> Kaya, yung mga gustong magbigay <laughs> ng gunting dyan, Merry Christmas sa inyo. <laughs> Alam niyo, maraming bayarin, magbabayad ka ng bill ng kuryente, bibili ka ng load kasi online class ngayon. Eh, saan ko naman kukunin yun? Yun lang naman yung pinagkakabuhayan ko ngayon. Tapos, magbabayad ng uh, tuition fee, charot. <laughs> Bill ng tubig, charot na naman. <laughs> Wala, kala mo may nawasa eh. Hindi nga, ano, hmm, konti lang din naman kasi yung mga buyer ko ng ano, ng flower pots. Tsaka hindi naman ito yung pinopokusan ko lang na trabaho din. Marami ding pulutin. <laughs> Yun nga, ngayon tutunawin na natin yung ating semento kasi na ano na, nasala na. Ano. <laughs> Lalagyan lang natin yan ng tubig. Dali, kukuha tayo ng tubig. Ayan, tapos na natin tunawin ang ating semento. Nakikita nyo yung mga bote na yan, mga serbisa na nakatuwad. Diyan natin ilalagay yung ating tela na binasa. Yan. Make sure na yung tela basain muna natin bago natin ilulublob sa semento. Ayan. Gumagawa ako nito, ano, made by order. Para, ano, isang bagsakan lang ang paggawa kasi ano, matagal ang pagpatuyo. Kaya kailangan gagawin mo mara, marami. Lugi ka kasi sa araw ng sa, sa labor kung sa isang araw isa lang gagawin mo. Ganyan. Kaya kailangan maramihan. Kapag merong nag-o-order sa akin, ginagawa ko sabay-sabay.
Para yung araw lumilipas, marami yung nagagawa. Kasi patutuyuin mo siya sa ano, araw, mga twenty-four hours. Tapos eh, pag tapos mong ibilad, papahid-pahiran mo pa yan ng semento hanggang sa kumapal. Ayan, marami na tayong nagawa dito. Pinapatuyo lang natin. Yan. Yan na yun sila lahat. Marami nang napatuyo. Tapos sunod na gagawin, pipinturahan. Yan, sipag ng baby ko, oh. Tumutulong kay mama. Pipintura siya ng kulay puti muna na yung una nating ilalagay. Tapos sunod niyan, kukulayan na natin sila ng gusto nilang, gustong kulay nung na, nag-order. Yan na yung finished product niya. Ganyan. Yung mga, yung mga tanim na. Yan. Yan yung mga pots ko dito sa bahay. Meron din akong ginagawang malalaki, yung mga order. Pag may order na malaki sa akin, yan sila. Yan. Para yan sa mga palmera, mga snake plant. Yan, ganyan. Sa money tree, yan, may money tree ako dito. Yan. Maliliit lang na pot yun, mga mini pot lang. Para sa mga, mga ganitong klase ng plant. Yung maliliit na plant. Yan. Yung mga ganyan.